Hi mga kasundang! Maayong gabi sa inyong tanan. So nag-overtime day ato ang maker, mga kasundang, no, kay murag natambakan na jud taon mi og mga order, mga kasundang.
Taas, wa pangitay kulang pa.
Oh. So mao day ni atong mga available nga blade, mga kasundang.
Tapos kanang diya ba pwede naman siya bagong sulod.
Naa day mi available nga mga blade karon, mga sundang.
Itong diya.
Oh, naa mi mga available karon nga mga blade. So kani siya na ni siya matag-iya, mga kasundang, sundalo ang tag-iya nitong taga Butuan man ata to siya nga sundalo. Na siya pag glitters glitters diri ang mga kasundang. Mao nitong iyaha. Oh, na siya pag glitters glitters dira ah. Oh, din pabiad, medyo pabiad siya dito pataas. So nanay tag-iya ani, mga kasundang, no. Then kani siya nanay tag-iya kani. Kani one, two, three, four, five, six, seven na ani siya tag-iya, mga kasundang. So nagpaabot na pud ang mga tag-iya ani, mga kasundang, no. Kadugayan hapit na ko makasaban og customer kay dugay kaayo mi. <laughs> Sorry jud kaayo. So naa day tay mga available nga mga sundang dinhi ah. Oh. Pwede ni nato siya isinuwak, mga kasundang, kung gusto mo nga naay kilay-kilay diri dapit. Pwede na siya kilayan dira ah. Then depende na sa inyo ha kung pabutangan ninyo mga style-style diri ang mga sa inyong pabuhat.
Ana na lang oh.
Oh, mao ni siya, mga kasundang.
Kay kaning kaning buwak na diri ara mokubay para di
Agusan blade day ni siya, mga kasundang, no. Agusan type blade.
gawas na diri pan.
Kani kani wa nilabot na itag-iya ani. Iya ra nang papuluhan. Na itag-iya ani nga blade. Kani siya mao ni atong binuhat ng mga blade, mga kasundang. Kani siya oh, naay naay pakuan diri ah, oh. Oh. Mao ni siya ato mga blade. Oh. Di na mo mag di na ta madugay ani, mga kasundang, kay naa naman tay mga available nga blade. Sa blade ra man gud mi ma ano madugay, mga kasundang, tungod sa kadaghan nga order mo nang sa blade mi ma madugay gani pagbuhat. Pero pag nanay blade na mo daan, dali na lang kay na buhaton ang handle ug ang scabbard. Kani kay naa naman tay available nga mga blade, so P M lang mo sa ako, mga kasundang. O naa pod ning ingon ani, mga kasundang, o pang ano daw ni. O di ba? Kinsay ganahan og ingon ani.
Nako.
Hmm. O naa pod ta ani. O mga lapad. So mao ni ato ang mga nanay tag-iya ani, gisukdan na ang iyahang kuan scabbard ug ang iyang handle, mga kasundang. Naa na ni siya handle ug ang scabbard na ana.
So mao na ni sila, buhatonon na nino. Di na ako mag-mention kung si kinsa to amo ang mga customer kay wala na ako na-memorize ang ilahang mga pangalan. Basta mao na na inyo hatanan, mga kasundang. Unya tong uban nga wala pa nabuhatan og blade, paabot-paabot lang gyud kaayo, mga sir. Og tong uban pod nga naghuna-huna nga scammer mi, Ginoo ko, naa pod taon mi kahadlok sa Ginoo, dili mi kabalo mang kanang magbinuang og tawo. Di mi kabalo magbinuang sa among isig ka tao. So mao pa ni amo ang mga available nga blade, mga kasundang, daghan-daghan pa gyud ni. O mao ni siya. Naay mga knife namo. O pili lang mo kung unsa inyo ha. Daghan-daghan ni. Medyo ngitngit na dinhi ano. Oh, so mao ni sila. Kailangan na natog suga kay ngitngit naman. So mao na iyang buhaton karon, scabbard na siya, mga kasundang. Scabbard. Scabbard or puluha o ano kanang sakuban niya, mga kasundang. So daghan pa to dinay nagpabuhat po diri og kuan, mga kasundang oh. Nay nagbuhat og samurai, nagpabuhat og samurai, mga kasundang. Oh. Wala pa ni siya nahuman. Oh, di ba samurai? Mag-overtime sila, mga kasundang, kay aron dali na lang mahuman. Tapos kadto diay kuan, mga kasundang, naa day ko'y customer diri nga katong sa dragon kani, mga kasundang oh. Mahapit na ni mahuman, sir. Kani siya. Katong dragon. Nara oh inyuhang order. Carving na lang gyud ni kulang. Gamay na lang gyud ang kulang ani. Mahuman na gyud na siya. Gamay na lang gyud. Nana may carving ang handle. Ang scabbard na lang, gamay na lang gyud ang carving unon anang scabbard. So naa pa tay diri sa ilalom, daghan-daghan pa pod, mga kasundang. Daghan-daghan pa pod. So natay dahon palay. Oh. So mao to, mga kasundang. Bye! Maayong gabii sa inyong tanan.